Yon, at ngayong araw mga boss, samahan nyo ako. Magluluto tayo ngayon ng bangus. Eto, kinuha ko na sa freezer yung bangus. Sobrang tigas. Palalambutin muna natin yan. Lalagyan muna ng tubig. Yan, tinanggal ko nga yung plastic niya para makasingaw yung yelo. Yan, at dahil hindi ako nag-iingat mga boss, eto natinik ako. Pero maliit lang naman, kaya lang syempre medyo mahapdi din at dumugo. Tingnan itong itsura ni Mabi oh. Oh, ano yung nangyari sa'yo? <laughs> Yan, at nagpulbo nga mag-isa si Mabi, kaya ganun yung naging itsura. Tapos ito, kukunin na natin yung kamatis at sibuyas dito sa refrigerator kasi kasama yan sa mga panggisa natin dito sa bangus. Ihahanda na natin yan. Tapos ayan si Mabi, oh, nagtuturo na naman sa ref kung ano na naman yung gusto niyang kunin. Basta mga ganitong edad talaga ng bata mga boss, napakakulit. Pero okay nga lang yan bilang magulang, enjoy na lang natin yung ganyang ugali ng mga bata dahil lalaki din yan at hahanap-hanapin din natin yan mga boss. Kaya heto muna kinarga ko para kumalma si Mabi at syempre ayan, isasayaw-sayaw pa natin yan. Ganyan talaga mga boss pagka magulang ka, kahit ano gagawin mo para sa mga anak natin mga boss, hindi ba? So heto na nga, mabalik tayo dito sa niluluto natin, ay sa iluluto <laughs> pala natin. So heto, kumuha rin ako ng itlog at saka Tasty Boy at Magic Sarap. Yan yung imamarinate o ilalagay natin dyan sa bangus kasi ipiprito natin yan dahil ang lulutuin natin mga boss ay sarsyadong bangus. Yan, at nilagyan ko nga lang ng Tasty Boy yan mga boss. Yung mga bangus natin, pagkatapos din ipiprito lang din natin yung mga yan. Low budget nga lang ang ulam na to mga boss. Mura lang to dahil sa halagang wala pa sigurong 200 pesos eh makakapagluto ka na nito. Mura na at siyempre masustansya pa dahil may itlog at kamatis yan mga boss. So heto yung kamatis na isasangkutsan natin doon, hinihiwa ko na. At heto yung bangus, binalikan ko, luto na pala. So ihahon muna natin yan lahat bago magigisa tayo ng sibuyas at bawang para sa sabaw niyan. Ayan na mga boss. So marami dapat yung kamatis mo dyan para mapula yung sabaw niya. Tsaka mas masarap naman talaga pag maraming kamatis yan mga boss. So heto, gigisa na natin yung sibuyas, bawang tsaka kamatis. Dapat nga ipiprito ko lang yung bangus mga boss, pero dahil kay Mabi kailangan niya kasi ng sabaw, kaya heto yung naisip kong lutuin, sarsyado. Pero okay lang, masarap naman to. Ayan, nilagyan ko na pala ng tubig yan, palalambutin lang natin yan. At syempre habang naghihintay tayong lumambot, ito tamang tambay muna tayo sa labas ng bahay para may inaabangan. So ayan, binalikan ko na yung niluluto natin. Ayan, kumukulo na. Ayan, bali ang ginagawa ko pala niyan mga boss, eh, talagang inaano ko yung kamatis na madurog, tapos nilagyan ko ng konting ketchup para mapula yung sabaw. Kung mahilig ka sa itlog at kamatis mga boss, tamang-tama sa'yo to kasi napakalinamnam ng sabaw nito, lalo na yung itlog kapag nilalagay. So ito na mga boss, nilagay ko na yung bangus. Ayan, pakukuluin lang natin ng saglit yan. Tapos nilagyan ko na ng itlog. Mas maraming itlog, mas masarap mga boss. Tip ko pala niyan para hindi maghiwa-hiwalay yung itlog, huwag nyong isasangkutsa. Hayaan nyo lang Kumulo <laughs> mga boss. Kumulo. Yan. So, ayan, okay na. Goods na yung sarsyadong bangus natin mga boss. Ayan, sarap na niyan iulam. Ayos.